May mga araw bang napapaisip ka kung para saan pa ang lahat ng paghihirap mo? Paulit-ulit na lang. Gigising ka ng maaga, magtatrabaho buong araw, uwi ng pagod tapos bukas, ulit na naman. Pero kahit ganon kahirap ang buhay, may mga taong hindi sumusuko. Bakit? Dahil meron silang pangarap. At kapag meron kang pangarap, walang imposibleng makamit. Ito ang kwento ng mga ordinaryong Pilipino na naging extraordinary. At sa video na ito, patutunayan natin. Walang mahirap sa taong may pangarap. Bago tayo magpatuloy, kung ikaw ay naniniwala na ang pangarap ay susi sa tagumpay, i-like mo ang video na ito, mag-subscribe, at share sa mga taong kailangang makarinig nito. Sa Pilipinas, higit dalawampu milyon ang nabubuhay sa kahirapan. Araw-araw, nakikipaglaban para lang sa simpleng pagkain, pamasahe, at edukasyon. Isa sa bawat limang Pilipino ay nabubuhay sa kahirapan. Ibig sabihin, mahirap makakain ng tatlong beses sa isang araw. Walang maayos na edukasyon. Walang permanenteng trabaho. At kung mahirap ka, parang doble ang bigat sa bawat hakbang. Mapagkakaitan ka ng oportunidad. Parang nakaipit ka sa sistema na hindi pantay. Minsan, tila ba sinasabi ng mundo sa'yo, hanggang diyan ka lang. Pero ang totoo, hangga't may pangarap ka, hindi ka pa tapos. Nagsisimula ka pa lang. Pero sa kabila ng lahat ng ito, may ilang taong hindi nagpatalo. At ngayon, gusto kong ipakilala sa inyo ang ilan sa kanila. Hindi sapat ang mangarap lang, kailangan mo rin ng lakas ng loob, disiplina, at pagkilos. Walang shortcut. Pero bawat pagpapawis, bawat pagtitiis ay hakbang palapit sa pangarap. Ang pangarap ay hindi lang iniisip, ginagawa. Bawat hakbang mo, kahit maliit basta patuloy kang kumikilos, papalapit ka na sa tagumpay. At ngayon, kilalanin natin ang mga taong hindi pinigilan ng kahirapan dahil sa lakas ng kanilang pangarap. Kapag may tiyaga, may nilaga. Pero kapag may pangarap, may direksyon.
Si Aling Mercy ay dating naglalako ng gulay sa palengke. Araw-araw, bitbit ang mabigat na bayong. Sa bawat sentimong kinikita niya, may bahagi siyang itinatabi. Matapos ang ilang taon, nakapagpatayo siya ng maliit na tindahan na unti-unting lumaki. Taon ang binilang niya sa pagtitinda at pag-ipon. Hindi siya marunong sa negosyo, pero matalino siyang matuto. Ngayon, may mini-grocery na siya. Nakapagpatayo ng bahay. Nakapagtapos ang mga anak. Lahat yon dahil sa pangarap. Ang pangarap ay hindi lang iniisip, ginagawa. Bawat hakbang mo, kahit maliit basta patuloy kang kumikilos, papalapit ka na sa tagumpay. At ngayon, kilalanin pa natin ang mga taong hindi pinigilan ng kahirapan dahil sa lakas ng kanilang pangarap. Si Carlo ay isang working student. Nagtratrabaho bilang crew sa isang fast food habang nag-aaral ng engineering. May mga gabing halos wala siyang tulog. Pero hindi siya sumuko. Ngayon, licensed engineer. At siya na ngayon ang bumubuhay sa pamilya niya. Si Ate Lani ay O F W sa Hong Kong ng labing limang taon. Iniwan ang pamilya para makapag-ipon. Sa bawat padala niya buwan-buwan, may bahagi siyang itinatabi. Pag-uwi niya, nagtayo siya ng maliit na cafe. Sa una, matumal pero dahil sa sipag, diskarte, at determinasyon. Ngayon, kilala na ito sa buong bayan. Ang pangarap, parang ilaw sa madilim na daan. Hindi nito agad binabago ang lahat pero ito ang nagsisilbing gabay. At sa bawat hakbang natin, kahit maliit, may nilalakad tayong direksyon. Bawat hakbang palapit ka. Kaya kahit anong hirap, kahit ilang ulit kang mabigo. Basta't may pangarap ka, hindi ka patapos. Hindi ka patalo. Kaya kung ikaw man ay nahihirapan ngayon, tandaan mo to.
Hindi mo kailangan ng lahat ng pera, koneksyon, o galing, ang kailangan mo lang ay maniwala na posible. Walang mahirap sa taong may pangarap. Ito ang paalala sa lahat ng Pilipinong lumalaban araw-araw. Sa bawat pawis mo, sa bawat luha, sa bawat pagkatalo may pag-asa. Kaya ikaw, anong pangarap mo? Comment mo sa baba. Baka makahanap ka ng kapwa nangangarap na pwedeng makatulong sa'yo. At kung gusto mong mas marami pa ang ma-inspire, share mo itong video na to. Mag-subscribe ka na rin sa channel para masundan ang mga tunay na kwento ng tagumpay ng mga Pilipino katulad mo.